Eto namang eksena nyo ni Rica, sobrang gaano karami?
Bale, di ba sila, ano, ang ka-eksena si Rica tsaka si Calvin, marami silang eksena eh. Tsaka si Nathan and Audrey, marami din silang eksena. Kumbaga si Calvin at si Rica more on passionate, which is si Audrey and Nathan more on wild.
Oo.
Ako naman, one time, big time.
Paano yung one time, big time?
One scene, one position, that's it.
Ay, isang position lang.
Yes.
Wala ka nang ibang naka-sex dito sa si Rica lang.
Si Rica lang. Isang position pero yung parang yung tipong isang position lang sapat na.
Yung binakita natin sa trailer na nakaupo ka, tapos nagtatangga-tangga ka, tapos ganon.
<laughs> Yes. Yes.
Have you ever tried that position in real life?
Of course, of course. Siyempre lalo nung ano nung bata pa ako, yung tipong 17, 18 ako. Siyempre curious ka sa mga sex positions kaya gusto ko matry lahat eh.
Ano pinaka-paborito mong sex positions?
Pinaka paborito, missionary, tsaka
Missionary?
cowgirl.
Ano yung cowgirl?
Na yung girl nasa top.
Yung katulad ng ginawa mo dun sa, ano, sa eksena?
Ang tawag siguro sa ganyan is reverse cowgirl kasi siyempre nakalikod.
Nakatalikod. So gusto mo nakaharap yung gano'n.
Yes, so
Tapos nakahiga ka ba or nasa upuan?
nakahiga.
Nakahiga.
Pero ano, nag-action pa rin. <laughs>
Pero gusto ba niyang iniikot-ikot yung umiikot-ikot yung girl na parang helicopter?
Ay, ayoko na masyado maraming ano eh, maraming sex position. Gusto ko lang ng ano, ng konti lang.
Kung, kunwari pag nasa missionary ka, missionary lang.
Di naman sa ganun. Parang missionary, tas palit, dalawa, tatlo, okay na yan.
Okay lang.
Position.
Naboboard ka sa ganon? Hindi. No, nawawalan ka ng gana pag ganon?
Pag marami?
O pag marami?
Hindi ko alam, di ko masyadong trip pag marami. Yung tipong ano eh, na malayo sa katotohanan. Ah, yung helicopter, di ko pa na-try yun. Di ko pa, parang gusto ko matry.
<laughs> Ay, di mo tatry.
<laughs>
<laughs> Naku, maraming maraming.